Muling magiging mainit ang usapin tungkol sa rivalry nina Heart Evangelista at Pia Wurtzbach dahil sa kanilang mga latest appearances sa mga kilalang fashion events. Sa kasalukuyan, patuloy ang pagiging sikat ni Heart sa industriya ng fashion, kung saan kaliwa't kanan ang kanyang mga imbitasyon upang maging representative ng iba't ibang high-end brands. Kamakailan lang, naging tampok si Heart sa balita matapos niyang makuha ang titulo ng number one sa Top Voices sa Paris Haute Couture Week. Bukod pa rito, siya rin ay umabot sa number three sa Men's Fashion Week sa nasabing prestigious na kaganapan. Dahil dito, usap-usapan na naman ang kanyang dominance sa fashion scene, at tinuturing ng marami na isa itong patunay na ang aktres ay isang tunay na fashion icon. May mga ilan ding nagsasabi na ang pagkakapanalo ni Heart sa nasabing rankings ay isang malaking tagumpay, at ipinalabas nilang higit pang sumikat si Heart sa larangan ng fashion. Ang mga bashers naman ay hindi pinalampas ang pagkakataon upang magbigay ng mga pahayag at nakatanggap ng mga reaksyon na nagsasabing, pinakain umano nito ng alikabok, ang dating Miss Universe na si Pia Wurtzbach, na isa ring naglakad sa Paris Fashion Week. Sa mga komento ng mga netizens, may mga nagsabi ng mga pahayag na tila nagpapakita ng hindi pagkakasunduan sa pagitan ng dalawa, na nagpapatuloy sa kanilang rivalry. Isang netizen ang nagsabing, pinakain ng alikabok si Pia, at may ilan pa na nagsabing, nang ibabaw ang tunay na reyna, na tila nagpapahiwatig na ang tagumpay ni Heart ay nagbigay ng pansin sa kanyang dominanteng posisyon sa fashion world. May mga nagkomento rin na bumagsak na si Queen P na nagpapakita ng pagkatalo ng dating Miss Universe sa harap ng mga kabogang achievements ni Heart. Ang mga pahayag na ito ay nagbigay daan upang muling buhayin ang isyu ng rivalry sa pagitan nina Heart at Pia. Gayunpaman, hindi pa rin tiyak kung anong reaksyon ni Pia hinggil sa mga pahayag na ito, ngunit malinaw na ang bawat isa ay patuloy na nagpapakita ng kanilang kahusayan at impact sa industriya. Habang si Heart ay patuloy na namamayagpag sa fashion scene, si Pia naman ay patuloy ding sumusuporta sa mga proyekto at layunin na malapit sa kanyang puso. Sa kabila ng mga intriga at rivalry na binanggit ng ilang netizens, ang parehong mga kababaihan ay patuloy na gumagawa ng marka sa kani-kanilang mga larangan. Bagamat may mga pagkakataon na ang kanilang tagumpay ay nagiging sanhi ng mga comparisons, ang kanilang mga achievements ay patunay ng kanilang kasikatan at pagiging influential na personalidad sa kanilang respective industries. Hindi rin nakaligtas si Heart sa mga papuri mula sa publiko, lalo na ang mga fashion enthusiasts at netizens na tumutok sa kanyang mga pinakabagong tagumpay. Sa kabila ng mga ganitong rivalry, parehong ang dalawang babae ay hindi nagpapakita ng anumang direktang sagutan o galit, ngunit sa mga komento ng mga fans at supporters, makikita ang di umano'y walang katapusang kompetisyon sa pagitan nila.
Sa ngayon, asahan na may mga susunod na balita na muling magpapainit sa rivalry ng dalawang kilalang personalidad sa showbiz at fashion industry. Ngunit sa huli, ang tagumpay ni Heart at Pia ay nagsisilbing inspirasyon sa mga kababaihan at sa kanilang mga tagahanga na patuloy na mangarap at magsikap upang makamtan ang kanilang mga pangarap sa kabila ng mga pagsubok at intriga. Ano ang sa inyo sa balitang ito?